Okay po mga mahal na kabayan, good evening po sa inyong lahat. Ito na po nga, ayun, ipapakita po natin dyan yung mga nabasbasan po ng pamamahala na nagpasalamat na rin po sa Iglesia ni Cristo. Online po, ano, nagpasalamat na po sila. Kaya ibig sabihin, alam na po yan ng taong bayan. At marami na rin po nag-congratulate. So makikita nyo po mamaya ang mga nabasbasan. 8 lang po ata yun ha, sa senators, 8 lang po sila. So, congratulations po sa mga nabasbasan ng pamamahala at sa mga lahat ng simula po sa senator hanggang doon po sa mga party list na nabasbasan. So, congratulations po sa inyong lahat. So, sa video nito, makikita nyo lang yung 8 senador lang po na nabasbasan. Kung magpa-flash tayo dyan ng video at yun po ang nabasbasan ng pamamahala. Ano po? Nabasbasan po sila. So, maraming maraming salamat sa pagtitiwala nyo sa Iglesia ni Cristo at sa paghingi din ng tulong sa pamamahala. So, maraming maraming salamat at congratulations po sa inyong lahat. So, sana kung manalo man kayo, congrats po sa inyo. Kung matalo naman po kayo, better luck next time. Ganun lang naman po yun. Ang politika po ay, ano lang, wag tayong masyadong, sportsmanship lang kailangan dyan. Maging sport lang po tayo sa lahat ng bagay. Ano po, wala kung matalo man, yung pinagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, okay lang yun. Kung manalo naman, eh congratulations. Sabi nga, pag natalo, eh, hindi pa naman katapusan ng mundo. <laughs> Ano po, hindi pa naman katapusan ng mundo. Ika nga, bilog ang mundo. Eh, malay nyo, ngayon, panalo kayo, sa susunod, talo naman kayo. O ngayon kaya, talo kayo ngayon, sa susunod, panalo kayo. Ganun lang naman po yun. Parang laro lang yan. Di po ba? So, congrats po sa lahat ng napasyahan ng pamamahala. Ano po? So, hanggang dyan na lang muna at congrats sa inyong lahat. Good evening po at God bless.